Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Hindi pinagbabawalan ang mga mangingisdang Pilipino na pumalaot sa Scarborough Shoal. Ang paglilinaw ay ginawa ni Armed Forces of the Philippines o AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar kasabay ng reklamo na hindi makapangisda ang mga Pilipino sa naturang lugar dahil sa presensya ng Chinese vessels. Ayon kay Aguilar, may mga Filipino fishermen ang patuloy na nangingisda sa Scarborough Shoal sa tulong na rin ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at maging ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Ang Scarborough Shoal ay kabilang sa teritoryong inaangkin ng China sa kabila ng 2016 arbitral ruling na kumikilala sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Nagkaroon ng pag-uusap sina US President Joe Biden at Chinese Premier Li Qiang sa G20 Summit sa New Delhi, India. Hindi idinetalye ang naging laman ng pag-uusap ng dalawang opisyal maliban sa pagtitiyak ng diskusyon sa stability ng ugnayan ng dalawang bansa. Sa naturang summit, sinabi ni Biden wala siyang intensyon na ikahon o limitahan ang galaw ng China partikular sa ugnayang pangkalakalan. Ayon kay Biden, nais lamang ng kanilang bansa na magkaroon ng maayos na ugnayan sa China pero pilit umano itong binabago ng naturang bansa para sa sariling kapakanan. Nagpaliwanag ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa naranasang haze o manipis na ulap na namataan sa Metro Manila maging sa Central Luzon at Calabarzon. Sa isang panayam, sinabi ni PAGASA Weather Specialist Benison Estareja na ang haze ay sanhi ng magkaibang air temperature. Ayon kay Estareja, dahil mainit ang temperatura ng hangin sa ibabaw habang malamig sa ilalim kaya nakabubuo ng haze na tila usok. Pero sa paliwanag ng iba, epekto ito ng mataas na polusyon sa hangin, partikular sa Metro Manila. Pinapayuhan naman ng PAGASA ang publiko na magsuot ng mask, lalo na yung may mga respiratory problem. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.